Hoy, tignan niyo si Jose.
Kasi yung mauta, grabe.
Lambot-lambot gumalaw. Panigurado, lagot na naman niya sa tatay niya pag nakitang ganyan gumalaw wala sa bahay.
Talagang malalagot niya sa tatay niya. Ang tawag pa naman ng tatay mo general. Tapos ang anak, mas malambot pa sa babae kung gumalaw.
Oh, Amado, bakit ka tumahimik?
Wala, wala.
Ano problema mo?
Talagang mabigat ka kasi magsalita, lalo na pagdating kay Jose.
O baka may gusto ka kay Jose. Kauri ka na ba nila, Amado? Hoy, Jose! Ano may gusto sa'yo si Amado? May lalaki ka na maaaliw.
Mahiya ka! Nakatingin sa akin mga tao!
Hipokrito! Isa lang ang dapat mahiya sa atin dito. At yun ang mga taong marurumi at may masasamang kalooban. Diyos ko! Parang harang ka sa daanan! Sagabal ka lang sa lipunan, sagabal ka pa sa mga taong katulad ko. Di mo ba kilala kung sino ako ang mga magulang ko?
Pasensya na ho. Hindi ko sinasadya na.
Aba! Wala akong pakialam!
Alfredo! Ba't ganyan ka umasa sa kanya? Tay, pasensya na po. Ayos na po ba kayo?
Sino ba siya? Isa lamang siyang sampid. Pinili niya ang kanyang buhay.
Alam mo, napakalaki ng ulo mo. Ang taas ng tingin mo sa sarili mo. Kailan ka ba magbabago? Kailan ka mamumulat sa pangyayari sa paligid mo?
Hoy! Nasaan ako?
Ano, hoy? Siga ka ba rito, ha?
Bakit ganyan ka magsalita? Wala kayong karapatan na sigawan ako.
Wala ka rin karapatan na sigawan ako. And by the way, nasa Maynila ka. Huwag kang angas ng maangas!
Maynila?
Ang ganda ng poster, no?
Maganda, ngunit hindi ko maintindihan ang kahulugan nito.
Ginawa yun ng isang L G B T Q A community dahil hanggang sa ngayon, kami pa rin humuhusga sa ako nga pala, sir.
Ngunit, hindi ba sila yung makasalanan at salot sa ating lipunan?
Paano naman sila naging makasalanan? Ang iba nga riyan ay tunay na makasalanan at tinatanggap at kinukonsente pa rin sila. Bakit ang mga inosenteng individual tulad ng L G B T Q A community ay tulad pa rin kinukutya?
Ngunit, paano?
Sumama ka sa amin. Mapakilala mo. Iniipon namin ang, ang mga Pilipino para sa isang petisyon. Tutol kami sa bagong batas na pwede magpatibay ng diskriminasyon laban sa L G B T Q A at sa kahirapan. Kailangan namin ng mas maraming tao upang ito'y mahusay.
Ang gobyerno, malakas sila. Paano nila kayo pakikinggan?
Tama ka, mahirap. Ngunit, hindi kami titigil hanggang meron pa kaming boses pwede may palit. Alam namin ang panganib. Ngunit, mas malaki ang pangarap namin para sa bayan. Kaya naman eh. Kaya kailangan namin mas kailangan na. Sisimula ang pagbabago sa pagiging lahat tao. Kasama ka ba namin?
Pero, sige, kasama niyo.
Salamat. Alam ko hindi ito madali para sa iyo. Pero, malaki ito ako.
Hindi lang ito para sa inyo. Para na rin sa akin ito. Sa nakaraan, maraming maling paniniwala nakabalot sa akin. Pero ngayon, nakita ko na ang mga tao at ang kanilang karapatan ay mas mahalaga kaysa sa anumang paniniwala at pag-ibig.
Makibaka! Huwag matakot! Makibaka! Huwag matakot! Makibaka! Huwag matakot!
Paano ako makakatulong? Gusto kong makatulong pero hindi ko alam kung paano.
Kung gusto mong tumulong, sumama ka sa amin.
Hindi pa huli ang lahat para gumawa ng tama.
Sige, kasama niyo na ako.
Huwag matakot! Makibaka! Huwag matakot! Makibaka! Huwag matakot! Makibaka! Huwag matakot!
Kailangan kong dalhin ang mga natutunan ko pabalik. Hindi na ako pwedeng bumalik sa dati.
Ronnie, kailangan natin mag-usap. Marami tayong kailangan baguhin at kailangan ko ng tulong mo. Ganito, oh, tignan nyo. Kasi pag tinignan mo, makikita ka. Opo, tapos pagka tinignan mo pa na mabuti, malalaman mo na wala pa palang laman. Loko mo siya. Tapos pag tumingin,
Sana huwag niyo masama yung ginagawa ko. Ngunit, ano pumasok sa isip mo pag ginagawa mo mga bagay?
Oo nga. Ba parang noon ay labis ang pagkamuhi mo sa mga bakla at mahihirap?
sabihin na lang natin na nasilip ko ang ating kinabukasan. At pagtanto ko na ang pagtrato ko sa inyo at sa mga ibang tao ay nakakaapekto sa kanilang kinabukasan. Ang diskriminasyon at kahirapan ay ang magiging dahilan kung bakit masisira ang ating pagkakaisa. Kaya dapat tayo ay gumawa ng aksyon at tayo ay magsalita at kumilos upang hindi na umabot sa puntong hindi tayo
Isang bagay ang dapat manatili sa mundong puno ng pagbabago. Ang pagiging mulat sa katotohanan ay magsisilbing sandat ng bawat indibidwal upang makalaya sa posas ng kahirapan. Kung ang bawat tao ay patuloy na bibigyan ng pansin ang isyu sa lipunan, ang kalayaang matagal nang minimithi ay ating makakamtan. Kapit Bisig, Pilipinas.